Diyos maray na hapon tabi saindo gabos. Yaon ako igdi sa Siano's Farmhouse. Ngunyan ay alas 5 na nin hapon igdi sa lugar ko. Ipapahiling ko saindo ta igwa akong na-discover kasubago habang nagkakarigos from the shower area. Pagtingag ko duman sa balkon sa taas, igwa ning salag ning gamgam. Dai ko isi na igwa na palan duman nakabitin sa gilid na harong ning or sugukan ning gamgam. Kaya palan kang nakaaging mga aldaw, igwa ko nadadangog na huni duman na garo may nag-aapod na gamgam, kung naghahanap ning kairiba. Dai ko man pinasipara ko sana, ta tuod man ako na kadakul igding naghuhuni ning gamgam sa palibot. Kaya kasubago, ito so primerong beses na nahiling ko na igwa palan salag na duman sa taas. Adya, ibanan nindo ako, papahiling ko saindo. Ngunyan, maduman kita sa may likod, no? Tanganing mahiling ta itong salag na pigtataram ko saindo kasubago. Ngunyan, nagrarambulan igdi so duwa kong ayam. So mag-ina yan, practice ninda yan. Usually, yan ang saindang paagi tanganing magkawat. Pagmati ko ngani, pigtitrain ni Panda ini <laughs> si Mirko sa ano, sa mga duwelo, kaya arog kayan an saindang kawat tanganing magtibay sa pakikipagbugbukan <laughs> ining aki diyan na si Mirko. Ay, grabe, nagkaaralang na so mga zinnia ko digdiyo, oh, dahil sa init. Ngunyan, kung bako sa aga, gunoon ko na inin mga burak tanganing makua ta so mga tulang, nganing maitanom ta giraray. Kadakol na akong naisaray na mga buto na mga tulang, tanganing maitanom ta sa mga masunod na aldaw pagtultol na ang panahon. Ngunyan, digdi kita sa may bandang likod ning farmhouse. Na nahiling doon mga tanom digdi, ano, kadakol. Igwa ning balingbing, may mga cosmos na pula, zinnias, mostly in pinks. May rosal or yung gardenia na inaapod. Tapos igdi yung may mga tanom pa giraray na mga marigolds na kadarakula kan burak. Ngunyan igdiyo, mahiling ta itong yan, shower area or outdoor bathroom and CR. Tapos igdi itong balkon na pigtataram ko saindo subago. Yaon dyan itong salagan na nahiling ko kasubago. Maduman kita sa ibong tanganing mas malinaw tang mahiling. Maikot kita duman sa balyo. Uya na naman sa mga ataman kong ayam. Yan man kaya maski magsain man ako, pero may nakaburuntot, garo mga sakristan.
Yan, masiling digdi ang pigsasabi ko na salagan ning gamgam yan. Nahiling ditong nasa taas, harani sa may ilaw. Izo-zoom ko na lang, ano, tanganing mas klaro, halat lang. Masakit na pala mailing ta nag-set na itong saldang, so medyo madiklom na pag itinataas ko inin camera. But I think a better view is waiting for us upstairs. Duman kita maghiling mula sa taas. Ano, malaog na lang ako duman sa may balkon. Mikoy, Panda, Norman, malaog kita sa harong, be. Mas na. Uni si mga kanggos na tanom, darakula na. And then, igdi sa part na ini ning garden, may mga zinnias. Napupuon ko ta natutulpos na dahil sa init, oh. May mga burak pati. Psst, Mikoy, di magparakutkot dyan, be. Psst. Hey, Mirko, punduhi yan, be. Mirko, ano ba pighihiling mo dyan? Ha? Psst, Mirko. Di talaga napasaway ning masidot na niyang ido ay. Si Panda yaon na naghahalat. And then from here, hiling-hiling ta giraray an magayon na bundok. Yan. So, maduman kita sa laog, ano? An mga zinnia digdi turulpos na o ta mainiton. Grabe an panahon digdi ngunyan. Sobra. An kamatis, halos aralang na daw may bunga kuta na kundi garo nakulangan ning sustansya ay ta nasobrahan ning init. Grabe, aralang na talaga. Yung mga zinnias na alanganon pa man mag-dry. Pero ngunyan, grabe na, ano, tulpos nang maray. Tapos, sa mga kamatis, pagmati ko na pwersa mahinog dahil sobrang init. Yan sa mga marigolds and cosmos. And some more zinnias. Ay, kadakol burak. Ay, grabe ining ano, oh. Alamanda, kung makapamura, kurumpol. Hamuton pati ni. Gayon na nita, ano. An petals niya, garo baga itong sa rosas. Hilingan nindo, oh. Gayon na dadi. <laughs> Mahamuton pati yan ay. Ngunyan nasasangab kan parong kaniyo, very sweet ang sa iyang scent. Ini-imagine ko ngani kung ini an gagamiton sa mga pahamot, ano, sa mga olor. Magayon gayod ang parong kani, mahamuton gayod na maray. Kadakulon burak, dai natatapos magburak. May gusto nining magtao sakuya ning mga flowers. It's always in bloom, full bloom. Tapos igdi, may mga zinnias din and cosmos. Aba, si Kuya Choco ay nandito. May visitor pala na kuhali sa harong ni Mama sa balyong parte nin lugar mi. Tapos igdi si atubangan na ning harong. Kadakulon din bunga an passion fruit. Tapos ang mga alamanda, grabe mag-imbitar ang burak ko, ano. Dakulon sana permi. Lalo na pag nagtitirikdag. Uyan ang bunga, burak ning mga morning glory. Dahil nga ni ini ay pang-aldaw o pang-aga na tanom, ngunyan turulpos na ang dahon niya, pero in the morning, especially mga around 4, between 4 and 5, mahiling mo ang burak kayan, kulay blue. Pero pag hapon na, the flower turns to, ano bang shade niyo? Garo purple, pink, violet, no? Halos halo-halong kolor ang nahihiling ta ngunyan. Malaog na kita tangani makasakat kita duman sa may veranda. Kung sa lugar na niyo, mahiling ta na itong laog ning harong. So mga painting ko yaon dyan sa salog. Piglaag ko lang dyan. Kaya kung di ko pa naasikaso itong mga kaagan o itong wall na pwede kong sabitan ken, kaya temporarily yaon sinda dyan sa salog na ano. Uya na kita ngunyan sa taas ning sakuyang farmhouse. Nasa sleeping area na kita, ano, nasa loft na kita ngunyan. Papahiling ko saindo itong pig-iistorya ko subago na igwa akong na-discover na salag yaon duman sa may atop, no, harani sa may ilaw. Yan, ining part na nining harong, igdi sa taas. Yaon dyan itong salagan na nahiling ko kasubago. Madya, siripon ta. Ngunyan, medyo hababa ining part na ni. Kaipuhan tang magdudoko, <laughs> ano. Igwa kaining sanga ning mangga igdi sa taas, no? Nasa laog siya ning kwarto kaya medyo nabablock ang satuyang area.
Uni itong salag na sinasabi ko saindo. Yan, yan so ilaw. And then beside that, yaon itong salag. Yan, no, nahiling nindo yan. Yan itong salag. So, nasa, yan. Oops. Masakiton siyang hilingon digdi, ano? Kaya babaligtaron ko ang camera nganing mas klaro. Din palan siya hiling maski baligtaron ko ang camera, di bale. Arog lang kaning gibuhon ta, oh. Sana maipahiling ko saindo. Ayan, <laughs> I think this is a better view than before. Nahiling nindo, di ko isi kung may sugok yan o may naglulumlom. Siguro. Di ko aram, I hope na igwa siya ning, yan na. Ano? Yan. Di ko isi kung anong klaseng gamgam ang yaon dyan, ang naggibo ning salag na yan. Pero kadto kaya mga nakaaging aldaw, ko nahiling na duwang gamgam na medyo sadit. Ang kolor niya ay canary yellow, na igwa ning blue, na pag naghuhuni siging <laughs> tuwad-tuwad baga itong buntot. Abangan ko in one of these days kung mahihiling ko at maabutan ko digdi sa taas. Tanganing ano, ma-capture ta, ma-share ko saindo itong klase ning gamgam, ano, na naggibo ning sugokan digdi sa taas. Yan. Ining nahiling ta digdi palan sa luwas, ini an nyugan na nasasakupan ning daga mi. Tapos partly we can see the garden below. Yan si pigde-develop kong garden. Medyo kalbo ngunyan ta grabe an init talaga ning panahon digdi ngunyan. Pero during rainy season, magayon na yan. Green na green talaga. Tapos sa luwas, igwa dyan ning kuyan, kurungan ning kambing. Tanganing pag arog kayan may mga lakaw ngaya si ate o kaya mayong tao sa harong, pwedeng iwalat lang ang mga kambing na arog kayan nakabutas lang. Pwede rin sila mag-ikot-ikot duman sa libod, ta may mga sabsabon man dyan. Uyan so garden na pigtataram ko saindo, oh. Yan. Yan ang pigbabaribi ko aga hapon ta alang nang maray an mga pananom, ano? Yan, tapos sa taas kayan, mga pinyasan yan. And then, this is where the sun sets. By this time, it's around 5:30. Palubog na ang saldang. At siyang kayan magayon na ang kolor kan ulap. Dara kan reflection kan saldang. Ayan. And the view below is the rice field and The street side, no? So, yan na muna tabi igdi ang gusto kong ipahiling saindo. Salamat tabi.